Kamusta mga bata? Magandang araw sa inyong lahat! Ngayong araw, ang pag-aaralan natin ay ang asignaturang Araling Panlipunan sa ikaapat na baitang. Ang aralin ay sa ikalawang markahan na may pamagat, Kahalagahan ng Pangangasiwa at Pangangalaga ng mga Likas na Yaman ng Bansa. Dahil maayos mong natapos ang nakaraang aralin para sa ikalawang markahan, inaasahan rin na matatapos mo ang aralin na ito ng matagumpay. Sa aralin na ito, inaasahang maipapaliwanag mo ang matalino at di matalinong pamamaraan ng pangangasiwa ng likas na yaman ng bansa. Bilang isang mag-aaral, masasabi mo ang kaugnayan ng matalinong pangangasiwa ng likas na yaman sa pag-unlad ng bansa. Bago tayo magsimula sa isa na namang panibagong aralin, sagutin muna natin ang mga sumusunod na tanong sa nakaraan nating talakayan. Piliin ang sagot sa mga salitang nakasulat sa loob ng kahon. Ang pagpipilian ay langis, ginto, palay, at durian. Unang tanong, pangunahing produktong pang-agrikultura sa Luzon. Tama, ito ay palay. Pangalawa, produktong makukuha mula sa niyog. Tama ulit, ang langis ay makukuha natin sa niyog. Pangatlo, prutas na nagmumula sa Davao at kadalasang kilala sa kakaibang amoy. Tama, ito ay durian. Pang-apat, yamang mamimina at karaniwang ginagawang alahas. Tama ulit, ito ay ginto. Panglima, probinsya sa Rehiyon six kung saan makikita ang San Lorenzo Wind Project.
Tama, ito ay makikita natin sa Guimaras. Pang-anim na tanong, ang talon ng Maria Cristina na nagbibigay ng enerhiya mula sa malakas na agos ng tubig ay matatagpuan sa probinsyang ito. Tama, ang Maria Cristina Falls ay makikita sa Lanao del Norte. Suriin natin ang mga sumusunod na larawan. Nakakatulong ba sa pag-unlad ng isang pamayanan ang ipinapakita ng mga larawan? Larawan A at larawan B. Ngayon naman ay talakayin natin ang mga larawan. Sa unang larawan, larawan A, ang larawan A ay hindi nakakatulong sa pag-unlad ng isang pamayanan sapagkat ito ay hindi nagpapakita ng pagbibigay halaga sa ating likas na yaman. Sa pangalawang larawan naman, larawan B, malaki ang tulong sa pag-unlad ng pamayanan na ipinapakita sa larawan B. Nagpapakita ito ng isang pagiging responsableng mamamayan at nagpapakita kung paano pinapahalagahan ang kapaligiran. Alamin natin mga bata, ano ba ang pamamaraan upang mapangasiwaan ang likas na yaman? Mayroong dalawang pamamaraan upang mapangasiwaan ang mga likas na yaman ng bansa. Ang una ay matalinong pamamaraan. Pangalawa ay di matalinong pamamaraan. Unahin nating talakayin ang matalinong pamamaraan ng pangangasiwa ng mga likas na yaman. Ang matalinong paraan ng pangangasiwa sa mga likas na yaman ay makatutulong upang mapanatili ang mga ito at mapakinabangan pa ng mga susunod na salinlahi. Alin ilan sa mga maaaring gawin ay ang mga sumusunod. Ang unang halimbawa na ma- maaari or pwede mong gawin ay gawin ang backyard urban gardening or B U G o paggamit ng organikong paraan sa pagtatanim kahit sa maliit na espasyo o lupa lamang. Makikita sa larawan ang isang alternatibong pamamaraan ng pagtatanim. Maaari kang gumamit ng mga bote upang pagtamnan ng mga gulay.
Ang pangalawang halimbawa naman ay ang pagpapanatiling malinis ng lahat ng mga katubigan. Pinakamabisang paraan nito ay ang huwag magtatapon ng mga basura sa kanal, ilog at dagat upang maiwasan ang pagbaha at ang polusyon sa tubig. Gawin ang five R's of Responsible Waste Management. Ito ay ang Reduce, Reuse, Recycle, Rot, and Repair. Ang five R's ay makakatulong sa matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman. Talakayin natin, ano ba ang ibig sabihin ng reduce? Ang reduce ay ang pagbabawas sa mga basura sa ating paligid. Tinutukoy nito ang paghihiwalay ng mga nabubulok at di nabubulok na basura. Ito ay makakatulong upang mabawasan ang mga basura at mapakinabangan ang mga ito. Ano naman ang reuse? Ang reuse ay maaaring gawin sa mga bagay na patapon na, ngunit maaari pang magamit, kumpunihin, ibigay sa mga nangangailangan o ipagbili. Tulad ng pagkukumpuni sa mga sirang upuan, sapatos, at pagbibigay donasyon sa mga taong nangangailangan nito. Ano naman ang recycle? Ang recycle ay ang pagbuo ng mga bagong bagay mula sa mga lumang bagay. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang paggamit muli ng mga lumang gulong upang pagtamnan, mga bote na maaaring gawing plant box o di kaya ay gawing flower vase. May mga basura din na nabubulok na na maaari pang gamitin or pakinabangan at gawing compost na ginagawa upang maging organikong pataba sa mga halaman. Tapos na tayo sa matalinong pamamaraan, talakayin naman natin ang di matalinong pamamaraan ng pangangasiwa ng mga likas na yaman. May mga gawain rin lubhang nakasisira ng kapaligiran at nakakapagdulot ito ng hindi kaaya-ayang resulta na hindi nakakatulong sa pag-unlad ng pamayanan. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga halimbawa sa di matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman. Ang pagsusunog ng plastik na nagdudulot ng polusyon sa hangin at nakakasama sa kalusugan ng tao nakaka- na nakakalanghap nito.
Ang pagtatapon ng basura sa ilog at dagat. Ito ay may malaking kontribusyon sa pagkakaroon ng baha dahil ang basura ay bumabara sa daluyan ng tubig. Kapag ang basura naman ay nasa dagat, maaari itong makasira sa mga yamang dagat natin. Paggamit ng sobrang kemikal sa pananim at sa lupa. Ang sobrang pesticide sa mga gulay ay nakakasama sa kalusugan ng mga tao. Maaari itong pagmula ng malubhang karamdaman. Pagpapatayo ng mga planta, pabrika, gusali o pook alagaan malapit sa mga ilog at dagat. Ang mga pabrikang nakatayo malapit sa ating katubigan ay maaaring maging sanhi ng polusyon sa tubig at hangin. Gayon din ang mga pa- poultry at piggery sa dahilang ang mga dumi ng mga hayop ay maaaring makakontamina sa tubig. Pagpuputol ng puno sa kagubatan. Ang pagkakalbo ng ating mga kabundukan ay isang sanhi ng pagguho ng lupa. Nababawasan ang mga puno na nakakatulong na mapigilan ang baha at nababawasan ang mga puno na sa kagubatan na pinaninirahan ng mga hayop. Paggamit ng dinamita sa pangingisda. Ang paraang ito sa paghuli ng isda ay mahigpit na ipinagbabawal sapagkat ito ay delikado. Hindi lamang ang isda ang namamatay, maging ang iba pang lamang tubig, pati na rin ang mga korales sa ilalim ng dagat na tirahan ng mga isda. Pagtagas ng langis sa dagat. Naitala noong two thousand six ang pinakamalalang oil spill sa Panay Gulf. Ang lumubog, nang lumubog ang oil tanker. Lubha itong nakapaminsala sa baybayin ng Guimaras at Negros Occidental. Napinsala ang mga mangrove, namatay ang mga isda, at dahil sa kontaminasyon sa tubig, ay nagdulot din ito ng polusyon sa hangin dahil sa masangsang nitong amoy. Ngayon, may kaugnayan ba ang matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman sa pag-unlad ng bansa?
Maraming lugar at lungsod o lalawigan sa ating bansa ang maunlad dahil sa matalino at wastong pangangasiwa ng kanilang likas na yaman. Isa na rito ang Palawan na kilala at tampok sa magandang lugar, masaganang yamang dagat at gubat, at malinis na kapaligiran. Sa patuloy na pag-unlad ng kanilang lugar, hindi nila hinahayaang masira ang kanilang kabundukan at yamang tubig na dinarayo ng mga turista. Ilan sa mga halimbawa ng mga lugar na tanyag sa Palawan? Mag-island hopping sa Isla ng Coron or Coron, Palawan. Mang ang malakristal na tubig ng El Nido, Palawan at ang kamangha-manghang underground river ng Puerto Princesa na sa Palawan din natin makikita. Isa pang maunlad at magandang lungsod ay ang Davao. Ang lugar na ito ay pinagkukunan ng maraming prutas at iba pang produkto na ipinagbibili sa loob at labas ng bansa. Dahil na rin sa maingat na pangangasiwa ng mga yaman nito, kaya mas dumarami pa ang mga nagnanais magnegosyo o mag-invest dito. Kaakibat ng pag-unlad ng mga lugar sa bansa, hindi malilimutan ng Pilipinas na ingatan ang mga likas na yaman upang mapaunlad ang kalakalan at turismo. Kabilang sa mga pook na ito ay ang lungsod ng Baguio, lungsod ng Tagaytay, lungsod ng Cebu at isla ng Camiguin. Sapagkat turismo ang pangunahing susi nila sa kaunlaran, higit nilang binibigyan ng pansin ang mga pagpapahalaga at pagpapanatili sa kalinisan nito. Tapos na nating talakayin ang matalino at di matalinong pamamaraan. Ngayon naman ay ating aalamin kung mayroon nga ba kayong natutuhan sa aralin na ito. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Sasagutan ng check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng kaisipan ukol sa matalinong paggamit ng mga likas na yaman at X naman kung ito ay hindi. Una, backyard urban gardening. Ito ay tama. Pangalawa, pagsusunog ng mga basura. Ito ay mali. Pangatlo, paghagis ng basura sa mga ilog.
Tama! Tama ang inyong sagot. Ito ay X. Pang-apat, muling pagtatanim ng mga puno sa kagubatan. Check. Very good. Panglima, paggamit ng mga organikong pataba sa pananim. Tama! Mahusay mga bata at nasagot ninyo ang ating mga tanong. Ano ba ang dapat nating tandaan? Dapat nating tandaan na ang pangangasiwa sa likas na yaman ng ating bansa ay nangangailangan ng matalinong pamamaraan. Dapat din nating tandaan, ang matalinong pangangasiwa sa likas na yaman ay makatutulong upang higit na mapanatili at mapakinabangan ang mga ito sa susunod pang henerasyon. Ang likas na yaman ay isang mahalagang salik na nakakaapekto sa pag-unlad ng bansa. Malaki ang kaugnayan ng wasto at matalinong paggamit ng mga likas na yaman sa kaunlaran ng bansa. Maraming salamat mga bata sa isa na namang makabuluhang talakayan. Sana ay nakatulong ito sa inyong pag-aaral. Hanggang sa susunod, maraming salamat!